Natin nung ano, yung
Actually, naka-hire
Zsa Zsa Padilla, Epy Quizon at Eric Quizon kahit kailanman ay hindi kinalilimutan ang kanilang mahal na si Dolphy, ang ating Comedy King. Ngayon nga ay ika-thirteenth year death anniversary nga ni Dolphy, kaya naman sila ay nagpuntahan sa puntod nito at nilinis. Marami nga ang natuwa sa ipinakita ni Zsa Zsa na pagmamahal sa kanyang dating asawa na si Dolphy. Ganon din ang mga anak nito. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Ganito nga ka-hands-on si Zsa Zsa Padilla para sa kanya dating asawa. Kaya naman lalong humanga ang mga taga-suporta ni Dolphy at ni Zsa Zsa Padilla dahil sa ipinapakita niyang tiyaga. Kahit na may mga katulong, siya mismo ang nag-aasikaso sa puntod ng dating asawa niya. Sabi pa nga dito ng mga tagahanga ni Miss Zsa Zsa Padilla at ng ating Comedy King, sana lahat ng naiiwanan ng mahal sa buhay tulad mo, Ma'am Zsa Zsa, di nakakalimot. Yung iba, O M G, pag wala, nakalimutan ng lahat. God bless you more, Miss Zsa Zsa Padilla. Dagdag pa nga ng tagahanga ni Dolphy at ng kanyang asawa na si Zsa Zsa, oo nga po, mahal kasi siyang tunay na tunay ni Dolphy. Kwelang-kwela, sayang at pumanaw na, dami nang napasaya. Ako nga, kapag napapanood ko yung mga pelikula niya, naiihi ako sa salawal kakatawa. Sobrang galing naman talaga magkomedyante, walang makakatulad, hindi kaya sila Babalu, Panchito, Chiquito, yan ang mga magagaling kaso wala na sumakabilang buhay ng lahat. So dearly si Miss Zsa Zsa Padilla, so thoughtful, remembering her late husband before. Mister Dolphy Quizon, now in the feeling of our Creator. And in the hands of the Lord, rest in eternal home, Mister Dolphy Quizon.
kami ng ah, cleaner, oh. Ayan, oh. <laughs> Nilinis niya, oh.
Yung dalawa. Yep.
<laughs>
Ano ba meron ngayon, Direk Guys?
It's uh, the death anniversary of our dad. thirteen years, no?
thirteen years.
Happy death anniversary ba ang tawag?
It's been thir- Don't say that.
<laughs>
Ano ka ba?
Eh, happy siya dun eh.
Happy thirteen years in paradise.
Hap- we hope you're happy in paradise, but it's his death anniversary.
Happy in paradise, di ba? Happy, happy in paradise. Yeah.
Oh, wow, ang linis, oh. Camera ready na, sabi ni Zsa Zsa.
Oh, cleaner.
<laughs>
Smoothing.
Iba talaga magmahal si Miss Zsa Zsa Padilla, sabi nga ng mga tagahanga niya, true love ang nangingibabaw kay Ma'am Zsa Zsa. That is a sign of a true love of Ma'am Zsa Zsa. Bless you always, Ma'am.
At may kasama din kami dito. Andito siya ngayon.
Oy, uh, hello. Kumusta? Oh, di ba? Ito naalala niyo ako.
Ay, si Juan Lu. Good.
Pero ito perfect kasi, ano, guys.
Okay, one more.
Mula naman kay Eric Quizon, our dad's thirteenth death anniversary, as usual, Zsa Zsa Padilla cleaning dad's puntod and the beautiful flower arrangement. Zsa Zsa wants the open mausoleum, camera ready. Dad, you will always be remembered. Marami naman ang sumariwa sa alaala ng ating Comedy King. Ilang beses namin nasasalubong dati sa Glorieta ang King of Comedy, but nahihiya kami pa-autograph. Autograph pa ang uso noon, wala pang camera, Nokia phone namin magkapatid. Sayang di kami nakapagpapa-autograph, kaya po Direk Eric, pag nakita namin kayo, eh politely naman po sa inyo na lang kami magpa-autograph. Kung hindi naman kalabisan, magpapapicture na rin po kami sa inyo. God bless po sa inyong family and ang dami naming tawa pag watch namin po si Idol Pidol. Sitcom man o movie po.
At dinala ka namin ng uh, banayad mo, ng whiskey mo. Ah, uh, syempre, dinala namin to kasi it's your thirteenth death anniversary. So, tatagay kami ni Epi.
Tagay.
Oo. So, may baso ka ba?
May baso ka.
Ako?
Wala, wala ka dala? Ako meron.
Wala akong dala. Ano naman pala eh. Ako nga iniisip ko, tungga na lang. <laughs> Pero, mas...
Dad! Tagay!
So, tagay.
Up! Look! Taas no! Ang aga eh!
Hindi, share, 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 share.
Wow!
Dad, uh, you will always be in our minds and in our hearts.
We love you!
Love you.
Sama-sama naman ang pamilya ni Eric Quizon sa puntod ng kanyang tatay. The legend, my tatay's favorite, and we used to tell him kamukha siya ni Dolphy. I still remember this movie na Ang Tatay Kong Nanay. Every payday of my tatay, he brought us to the movie house sa Guadalupe Cinema. Si Dolphy yan talaga, nalungkot ako nang nawala. Ipinagdasal ko talaga nung nagkasakit. Rest in paradise, idol. We love you, Dad. You are always in our memories because you are the best comedian actor. We see you always and be happy and healthy in your world there.
So, happy Father's Day to all the fathers out there.
Sorry for late sending message.
And Dad, happy Father's Day. Cheers. Wow! Hindi lasang Glade. Happy Father's Day. So, happy Father's Day to all the fathers out there. And Dad, happy Father's Day. Cheers.
Wow! Hindi lasang Glade. Happy Father's Day. So, hey Dad, look what I brought you. Your whiskey. Cheers in heaven, Dad. Hey Dad, look what I brought you. Your whiskey. Cheers in heaven, Dad. Hey Dad, look what I brought you. Your whiskey. Cheers in heaven, Dad. Whoever placed these flowers, thank you. Our family appreciates it. Whoever placed these flowers, thank you. Our family appreciates it. Whoever placed these flowers, thank
Natin yung ano eh,
Actually, naka-hire kami ng uh, cleaner, oh. Ayan, oh. <laughs> Nilinis niya, oh.
Yep.
<laughs>
Ano ba meron ngayon, Direk guys?
It's uh, the death anniversary of our dad. thirteen years, huh?
thirteen years. Wow.
Happy death anniversary ba ang tawag?
It's been thir- You don't say that.
<laughs>
Ano ka ba?
Eh, happy siya dun eh.
Happy thirteen years in paradise.
Hap- we hope you're happy in paradise, but it's his death anniversary.
Happy in paradise, di ba? Happy, happy in paradise. Yeah.
Oh, wow, ang linis, oh. Camera ready na, sabi ni Shasha.
Oh, cleaners.
<laughs>
Smoothing.